<clears throat> Purihin ang Panginoon. Minsan pa, kami po ngayon ay aawit. Ang title ng kantang awitin namin, Kay Butibuti Mo, Panginoon. Narito po kami sa Paradise Site. Ano po, ito po, tignan niyo po para makita niyo po yung background. Yan, mga halaman. Ayan. Ano po, meron po kaming Garden Bible Study. Eh, pero bago po kami papalaot sa pagbubulay ng Ebanghelyo, ay aming awitin yung Kay Butibuti Mo, Panginoon. Okay, 1, 2, 3. Kay Butibuti mo, Panginoon. Yan.
Sa lahat
At ng oras, bawat araw,
sa Ika'y laging tapat kung magmahal, iyong kaway walang hanggan. Pinupuri,
sinasamba kita.
Dakilang Diyos at Panginoon, tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat
At ng oras, bawat araw,
sa ika'y laging tapat kung magmahal. Iyong kaaway walang hanggan. Pinupuri, sinasamba
sinasamba kita.
Dakilang Diyos at Panginoon.
Panginoon.
Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago.
Mabuti ang Diyos
na sa amin
nagmamahal.
Mabuting
ang Diyos
na sa amin
nagmamahal. Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, minsan pa, salamat sa pagkakataon na binigay mong ito sa amin, na kami po ay malayang makapagbulay ng iyong salita. Salamat po sa magandang panahon na binigay mo po sa amin ngayon. Basbasan mo po ang aming pagkakatipon ngayon, Diyos, dito po sa Paradise Site, dito sa Balut, Tondo, Manila. Bless mo po ang bawat isa, ganon din ang iyong mga salita na aming mapag-aralan. Sa ngalan ni Jesus, Amen and Amen. God is good all the time.